Maging ang mga artista sa entertainment industry, hindi napigilan ang paglalabas ng galit sa nangyari sa asong si Killua na pinatay sa Bicol. Yan ang ulat showbiz ni Kate Renya.
Maraming sikat na personalidad din ang nanawagan ng hustisya sa golden retriever na si Killua na pinatay at sinako ng kapitbahay ng kanyang amo. Kabilang na riyan ang popstar royalty na si Sarah Geronimo na kinondena ang nangyari kay Killua. Ayon sa singer, nararapat na bigyan ng respeto at proteksyon ang bawat buhay at hinimok din niya ang publiko na magkaisa sa paglaban sa pang-aabuso sa mga hayop. Habang sa Instagram post, sinabi ni Carla Abellana na naniniwala siyang malapit ng makamit ang para kay Killua. Si Janella Salvador naman, hindi rin maiwasan malungkot sa sinapit ng aso. Si China Filomeno, sinabing nadurog ang kanyang puso nang malaman ang nangyari. At may pahayag din si Kim Atienza kung saan nagbigay siya ng trivia na ang mga golden retrievers ay maituturing na safest dog sa mga bata. Kate Renya para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.